Grills, Phase 1, Building 15, Unit 40. Sliding window, grills, taas, baba. Yan. Screen door. Yan ang mga tropa natin, mga gwapo yan. Oh. Yan, yan, mga gwapo yan. Yan, sila nag-install ng sliding. Yan. Gawa natin cabinet. Cabinet, tiles extension. Bago, ito yung tropa, gwapo, pogi. Yan. <laughs> Yan. Simple lang, mga simple.
Simpleng bahay lang, pero angas eh, no?
Ang plano kasi nito, ano yan, ano lang, railings ba na ano, open lang. Pero saka na pag say, hindi pa naman alam niya sa anak niya isa eh, na pinagawa niya ito. Hindi, ito, bawal. Awning.
Ah, wala pala yan. Hindi naman muna pinasama yan.
Wala pa. Kasi pagdating ng anak na, siya na yung magdesisyon kung sarado ba ang kwarto.
Oo, kaya kwarto, oh. Kahit dito lang, no?
Mm.
Open na to dito, hagdan na to, oh.
Oh, tapos hagdan.
Ganda.
Yan. Ayan ba? Ano?
Ah,
Yan. Tapos tambol.
Pag bago nagawa to,
Yan, tambol. Yan, yan ito, ano, mamaya yan, akyatin yan mamaya. Screen door.
ay, nga rin hahanapin ko eh.
Uy, mali na lamig yan, oh. Merindahin na muna yan. Babo.